Nagsimula na ang konstruksyon ng Pangasinan Link Expressway na magdudugtong sa silangan at kanlurang bahagi ng lalawigan. Nasa tatlumpu't apat na bilyong piso ang pondo para sa proyekto. Yan ang ulat ni Glory Balega ng P T V Cordillera.
Matutupad na ang matagal na pangarap ng provincial government ng Pangasinan na mapagdugtong ang silangan at kanlurang bahagi ng lalawigan. Nasimula na kasi ang Pangasinan Link Expressway. Mas gagaan ang biyahe mula sa Eastern Pangasinan patungo sa Western Pangasinan. Sa oras na magbukas ang P L E X, magiging twenty to thirty minutes na lamang ang biyahe sa bayan ng Binalonan patungo sa capital town na Lingayen mula sa dating dalawang oras na biyahe. October twenty twenty-three, nilagdaan ng P L G U at ng San Miguel Holding Corporation ang Joint Venture and Tollway Concession Agreements para sa four-year public-private partnership na babago sa inland connectivity ng lalawigan. Kahapon, ginanap ang official groundbreaking and unveiling of marker ng Phase one ng P L E X sa Barangay Baligi, Bayan ng Laoac, kung saan nagsimula na ang konstruksyon ng expressway. Naglaan ang S M C ng thirty-four billion pesos para sa Phase one ng proyekto na may habang aabot sa forty-three kilometers.
This project is part of our commitment to improving the lives of our kababayan by creating jobs and opening up more economic opportunities at no cost to the government.
Tiwala naman si Governor Guico the third na mas malaking benepisyo ang makukuha ng lalawigan kung makukumpleto ang proyekto. Magbubukas aniya ito ng mas maraming oportunidad sa economic and tourism activities gaya ng pagnenegosyo at pamumuhunan sa Pangasinan. Mas marami pang mga programa at proyekto ang kanilang ipapatupad dahil sa matatanggap ng P L G U na share mula sa toll revenues, earnings before tax at sa commercial development ng expressway.
We have all the potential that uh, are not capitalized. Uh, hindi tayo masyadong napapansin ngayon, uh, but you know, with all of these projects, uh, sigurado darating at dadagsa ang mga investors dito at development, mag-create ng trabaho.
Yung lahat na ito nagawa natin, ang mga kababayan natin dito sa Pangasinan, lalong gaganda ang buhay niyo.
Isinasapinal na rin ang alignment and acquisition ng right-of-way para sa ibang sections ng Phase one para masimulan na ang konstruksyon sa mga ito. Inaasahang matatapos ang Phase one sa loob ng apat na taon. Pagkatapos ng thirty-five years, ibibigay sa P L G U ang ownership ng proyekto. Samantala, kinikilala ni Governor Guico the third ang kahalagahan ng partnership sa private sector gaya ng S M C para sa realization ng maraming pangarap ng L G U lalo na sa infrastruktura.
The private sector really will play a big role In terms of uh, capital, resources, and uh, siguro yung initiative to start a project. Go tayo, importante magawa itong mga proyektong ito.
Glory Belegan para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.